Panalo mga kabalen. Sarap. Tamang-tama yung mga nilagay ng mga spices nila dito. Napakasarap. Ito boy, nagkamay na yan, oh. Ano nak? Anong masasabi mo sa kinakain mo?
Sarap!
Oh? Masarap magkamay?
Mm, pati yung dumi ng kamay mo, masarap.
<laughs> Sarap? <laughs> Hindi ka naghugas ng kamay? Hindi na, oo.
Hindi.
So yan mga kabalen, nandito tayo sa WOK. Yan. O, kakain tayo dito sa WOK at kasama natin si tatay, pamilya ko. Uh, titingnan natin yung napakasarap na luto nila rito. Uh, marami silang mga putahe din dito. Ayan o. Meron silang mga seafoods na mga luto. Ayan. Oh, ayan. Hi po sa inyo. Ah, nandito po si tatay, si Kumaring Kat kanina. Kumaring Kat Kat. At yan. Umuulan mga kabalen, no? At mamaya, makikita natin yung mga paapoy-apoy na yun, kung anong lasa niyan. Uh, tara, samahan nyo kami. Tikman natin ito lahat. Uh, napakasarap na pagkain na to. Bali, kumare ko po yung may-ari nito. At ka-charges namin sila. So tara, tikman na natin ang lutong nagmamalaki ng WOK dito sa Magalang, Pampanga.
Bali, mga in-order pala mga kabalen, uh, meron tayo dito ng chow pan, no? Ayan. Meron tayong chow pan. Ah, chow pan ba to? Ah, pork. Ah,
Fried rice. Ciao.
ah, wok fried rice pala to. Uh, at meron tayong beef caldereta, smoked cajun, at saka
Yung kadyo? Ano yun? Seafoods.
seafoods. Yan. So, titikman na natin to mga kabalen kung ano po yung lasa. Pinagmamalaki ng ating uh,
Ah. Ata na.
wok. Yan, dito sa Magalang, Pampanga. No? So, tara, makasama nyo kami mga kabalen.
Kaya na kayo.
At dito meron tayong kasama na kumakain yan.
Ah, alapahin kitang kaya.
Si pare ko. Yan. So, siyempre yung chef nila, ayan, oh. Busy na yung chef na natin. So, tara mga kabalen, tikman na, na po natin to. So, ayan mga kabalen, tara, tikman na natin to.
Wala ito pa rin eh.
Beef caldereta. Mm. Panalo mga kabalen, sarap.
Ano gusto mo, plain rice? Plain rice yung sa'yo, fried rice.
Taba mga kabalen, no?
Anam pang kain lang. Mountain Dew. Anam po, anam. Anam.
Panalo mga kabalen. Sarap. Tamang-tama yung mga nilagay ng mga spices nila dito. Napakasarap. Lalo yung nagkita.
Order mo rin lang kung kangkong royal. Adwa na lang Mountain Dew.
Oh.
Okay yan po, royal.
Ito yung smoked barbecue mga kabalen. Tikman natin. Ano? Namiss ko tuloy yung Taiwan mga kabalen. Chow pan. Ito mga kabalen. Napakasarap ng timpla niya. Panalo.
Hmm, gama ka.
Ah, uh, meron siyang lechong kawali.
Ang ne. Ano pero?
Golden Boy, nagkamay na. Hindi niya mapigilan ng sarap.
Dami ka no.
Ayun mga kabalen. Panalo to. Napakasarap. Dami ko nakain. Nakita niyo naman yung kanin ko, no? Talagang ganado ako. Napakasarap yung lasa niya. Ayan. Simot lang. Ayan. Tinira ko yung kaldereta, yung mga gulay. Tapos si Golden Boy, nagkamay na. Ayan, no? Ano nak? Anong masasabi mo sa kinakain mo?
Sarap!
Oh? Masarap magkamay?
Mm, pati yung dumi ng kamay mo, masarap.
<laughs> Sarap? <laughs> Hindi ka naghugas ng kamay? Hindi na, oo.
Hindi. Diretso na.
Diretso na, no? <laughs>
Ay, tangking kahit ang keng
Iboy kinilaw. Iboy kilaw.
keng
Yun. So yan mga kabalen. Yung pong mga ano dito sa parting Magalang at Concepcion, dayuhin nyo na to. Napakasarap. Bali dito po malapit siya sa ano, uh, F C C. Tapos dito sa gawin ng paradahan ng Dolores, Magalang. Yan. Napakasarap. Tatanungin po natin itong may-ari ng uh, Wok. Uh, Wok is ano to? two thousand twenty-three. At uh, ito pong may-ari nito ay aking kumare at kumpare. So sila na po yung magpapakilala sa kanilang uh, kanilang mong napakasarap na kainan dito sa Magalang, Pampanga. So ito na mga kabalen. O yan pare.
Ay, hello. Ah, hello po. Ah, ini-invite po namin kayong kumain dito sa ah, Wok. Ah, located po siya dito sa San Nicolas, Magalang. Kung mapapansin niyo po, ang dami pong ah, dishes dito na ah, napaka ah, masasarap po. Like po ng ah, tofu and bagnet. Ah, sikat po sa amin dito yung Wok fried rice.
Yan.
Ah, <clears throat> marami pa po kayong pagpipilian dyan and ah, I'm sure po na magugustuhan niyo po. Ini-invite po namin kayong pumunta dito.
Yan. Meron kayong page pare.
Ah, meron po, meron po kaming page, ah, ah, may Facebook page po kami, ah, Wok Magalang po.
Facebook page.
Ayan.
Paki-visit na lang po and makikita niyo po dun yung mga menu namin.
Okay, ikaw kumare Kate.
See you po, mga kawok. <laughs> Thank you.
Ayan. So wala akong masasabi rito mga kabalen. Nakita niyo naman paano ko linapang yung chow pan nila. Ah, napakasarap. Hindi ka, hindi ka magsisisi. At uh, ano pang hinihintay nyo? So tara na mga kabalen, tikman na natin dito sa Wok, dito sa Magalang, Pampanga. Yun. So, siguro mga kabalen, no, hanggang dito na lang natin eh, tatapusin yung ating video vlog. At sana uh, abangan nyo lagi yung mga video vlog natin. At ito po yung araw na ano, uh, last na pagsasama namin ng mga magulang ko, pamilya ko. So ito po yung panahon na matagal po ako hindi nag-vlog. At uh, na-busy po si Papa Joe. So pagkatapos po ng vlog na to, napanood nyo, malalaman nyo po yung dahilan bakit po tayo walang upload. So kita-kita po tayo sa bansang Australia mga kabalen. So bukas ng seven thirty ng gabi, uh, lilipad na po ako papuntang Australia. So yun, kita-kita po tayo doon mga kabalen at abangan nyo yung vlog natin mula dito hanggang Australia, hanggang sa makarating po tayo sa uh, Melbourne, Australia at papuntang uh, Tasmania. So yun, mga kabalen, kita-kita po tayo sa next vlog. Ingat po kayo. Kaluguran na kayo. God bless.